Unahin na natin, nakaharang.
Okay. Ayan, isa na lang. Isang sako na lang. Bull, last bull. Ito na yung bull. Ayan, isa. Dali natin yung isa. <laughs> Wow! Timbang na ng bakal. Ah, plastic muna. Kaya na.
Yan.
Kaya baklasin. Ha? Bakal? Bakal muna. Sige.
Ang kasi nga. Saan saan ang alas ko, iniiwanan na.
Buti naman nagamit.
Bakal.
Alam yan. Buti naman ginayat mo yung tinuro ko sa'yo.
Walang tinta. Kaya yung ballpen dyan, ha? Itong ballpen. Wala na tinta itong isa. Ballpen ko dito. Wala ko dito ballpen. Kaya mga ballpen ko dito. Wala yung tinta.
thirty-one point five.
Ha? Ha?
thirty-one point five.
Okay.
Ay.
Pamangkin na. Pamangkin na.
No? Ako tayo lima kuhay.
Maganda ka na yan, parang buwakan sa kalaban.
Parang parang upa na rin mo.
Oh, oh. Oh, ayan naman na. Ampaw yan. Oh.
Hindi. Lagi mo talaga. twenty, one. Ay, twenty pala to.
Ha?
twenty point five.
twenty point five?
Hmm.
Sige.
Ayan, tanan. Meron ka na ba? Iba, iba.
Quality. Sino kasama mo?
Walang ganong nagbenta ngayon ng bakal eh.
Sako niya mo?
Hmm.
Sako?
Sako. Sako pang simento. Pang simento, kailangan, ay, ay, wala pang simento ng sako. Wala. Wala na yung ako dito. Malaking sako.
Yan. Yan.
Dito, kaya ginagamit, gagamitin ko ito. Ayun. Ito, ito na lang. Oh. Ito, ito, kuha ka na lang ito.
Ayan pa.
Yan mo na.
Ayan.
Isa pa, pre.
Hindi na lang tayo mga tingin.
Kailangan mo.
Sa kilo ba?
Isang kilo pa daw.
Pandiinan lang. thirty-six. Kita ko ito. Na, tama na. Forty siguro.
Na.
thirty-six.
Meron ako.
Sako.
Ba ano?
Ano, ano, sige, sige.
Ba, sige. Ah, baka makita sa live kung paano binubugbog yung driver. Huwag na. Nakakaya lang.
Oo.
Ano lang yan, naman, driver pa yan eh. Nagtitripan ako eh.
Papaludo, papaludo.
Hindi matanggal ha. Sige.
Yan, matanggal yan, dikit na.
Magmamahalan sila eh.
Hmm.
Mahal-mahalan. Pre.
Alam to, pare, kaso bakal yung ilalim. Tama mo na ito.
Basic lang ba dyan?
Local of learning. Ito na. Ito na.
Ilan ba yan dyan? Ilan mo, pre?
sixteen.
Oh. sixteen. Ito.
Ha?
seventeen. Babante.
Ilan? Aray ko.
Oh.
Ayun, alam yun. Subscribe. Click and subscribe.
Hmm.
Kay Tony.
Ano na?
Ayan.
Zero.
Zero ba?
Ocho.
Trese. Grabe ka, limang kilo na wala.
Yes, eh. Paano yan? Sa alambre yan, ano? Alambre.
Estimated doon.
Malulugi si Tony sa estimated mo.
Ulog yun.
<laughs> Lugi na.
Hindi. Malulugi si ate.
Ay, ay, tulog. Pag wala akong masabi sa mga tauhan ko eh.
Sipag ka naman eh. Ilong guys, mga madam, ano?
Hmm.
Sipag. Sipag talaga. Oo, oh, oh, sipag.
Ito. Eh, oo, masipag talaga yan.
Bagay sa'yo yan, pre.
Bagay ito. Sa binugbog kita gagamitin mo to.
<laughs>
Bagay yan sa'yo.
Sa binugbog kita gagamitin mo to.
Sobrang sipag.
Gusto mo, tulungan kita para mag-ganyan ka.
Ang alam mo masyado. Meron na, bawaan mo.
Ah. Disable ka ba?
Hmm.
<laughs> Disable ka.
Ibig siya, pagka...
Wala ka, pwede yan.
Hindi.
Ha?
Pang guidelines ko lang sa akin.
Ah, panggay daw. Ah, pwede panggay.
Ay, hindi. Hindi pwede pala. Hindi pwede.
Pwede.
Bawal yan.
Bawal.
Ay, ayaw Cavite.
Pwede kung bago. Bago yung motor mo, pwede yan. No, pero pag luma na motor, wag mo na akong lagyan ng ganyan. Kaya nahinala. <laughs> Kaya nahinala na. Kaya mag-isama yan dyan.
Sige, ito lang, kapiranggot.
Ay, konti lang naman. O yan, natukod.
Kapiranggot lang naman, di na yan mga
Hmm, kapiraso.
Naman na
O, ilan, ilan. Ilan mo na.
lima.
twenty-three kalate.
Ito to sa latte.
Oh, twenty-three ha? twenty-three point five.
Sige, sige. Bakal, sige. Wala na dyan, wala na bakal doon. Wala na.
Hallelujah.
Ah. Ako laglagan to rin. Hmm?
Wala ka dyan. Hindi, hindi ito buo.
Hindi, alalayan ko na. Ha?
Ah, sige, sige.
Hindi ba buo?
Hindi yung buo. Ano yan eh? Ang tawag yan? Yung hiwalay.
Hmm.
Hiwalay yan. Hindi buo.
Kaya pala hindi gumagalaw pag naangat.
Oo.
Hindi pala buo.
Hindi buo yan.
Oh.
Hatiin nyo, hatiin nyo ng ano.
Angat ko.
Angat mo yung hindi nga buo.
Hindi nga, hindi nga buo yan. Mga yan. Oh.
Ayan, dalawan mo ang buo.
Eh, mahaba. Yung mahaba ba? Oh. Yung mahaba nga isa. So, pagtulungan niya yung dalawa, okay na to. Para buo na.
One. Kaya,
Oh, wala yan, wala. Ito na. Wala. <laughs> Tapo na tuloy. Hala.
ito na.
Oh, bitaw, bitaw. Wala, laglagan na tuloy. Sa'yo na yung laglag, sa'yo na yung laglag.
Yo, hawa. Hawa ito yan dito.
Hmm.
Hawa sa sarili mo. Mga ganyan.
Hmm. Wala ko eh. Maliliit lang lagay mo dyan. Kahit yung mga galon, hindi na dapat yun.
Oh, maliit. Basta ako na. Panghuli na yan. Wala na doon. Wala na.
Kaya natin ikarga to.
Hindi, talian nyo na. Tatibagan natin doon sa labas.
Ito ibabaw lang natin. Doon lang natin ilagay mamaya.
Ano ba karga mo?
Hindi, jumbo. O yung ano, monoblock. Monoblock tayo. Hindi tayo tayo monoblock eh.
Hmm. Diyan mo na mo mo.
Wala yung mga. Kaya. Okay, ito natin sa laro.
Eh.
Pwede tayo na ano. Ano yes.
Kasi kalagay mo na parang ano?
Si Bak.
Ba, di ba ayaw mong pahirapan yung sarili ko? Okay. Namo na. Bagal mo ah.
<laughs>
Grabe no? Sino yung driver? Pinakawawa no?
Isa lang yung, mali- yung maliit lang kunin mo dyan. Maliit.
Ay, ang hilig niyo naman yan.
Wala.
Ito naman yung ako eh.
Dapat
Ba't ako?
Bakit ako pre, di ba? Kahit alam ko nang kahingi ko na naging matigas pa rin yung ulo ko. Kahit pinapahiwalayan sa akin, hindi ako pumayag.
Yan. Pwede yan. Ano pa yan? Ano yan? Eh, tali lang. Wala lang tali. Ito, gunting, gunting, gunting. Oh.
Ah!
Oh.
Hindi mo pa eh.
Sabi sa akin, bakit ka balikan doon?
Sabi mo.
Hindi pa rin ako pumayag. Wala nangyari. Meron bang nangyari? Wala nangyari. Hindi man lang natira.
Hmm.
Wala nang malutaw, ito lang.
This time.
Ulan niya hapon, di na dayo.
Ilakay mo na. Ang Bagyo na to. Kagabi umulan din.
Ilan, ilan yan?
Dalawa tilate, tuloy mo na.
Halo pa. Halo.
Nakakaya na eh.
Hmm. Sabi mo eh. <clears throat> Shout out, shout out.
Shout out sa mabawal kong sama. Mabawal ng putol na.
Ah, kung ganyan.
Shout out sa
Ah. Mabawal ng putol na. Ibig sabihin, magwapong tao.
Follow your
shout out sa driver namin.
shout out sa driver niyo ano.
Shout out sa tropang H R M dyan. Huwag kayo mamaya ko.
Tago sa may puno ng kawayan.
Mamaya, nakaupo pa kayo doon.
Yan mo na, yan mo na.
Lalo mo, kadyang.
Oh, yan mo na yan.
Baka makalimutan.
Mamaya na.
five point five.
Sige.
Ha?
five point five.
five point five. Alum.
Ito naman.
Ito, aluminum pa to. Yan pa, aluminum pa yan. Ito, aluminum pa yan.
four point three.
five.
Hmm?
five point five.
Ay ba yan?
four point five.
Hindi, four point five.
four point five. Yan, panta. Panta.
Isa.
Ha? Ha? Tsaka yan, ano, wish yan, wish.
Ito. Wait. Eh, ba't dyan?
Wish. Oh, wish. Ilan, ilan?
Ano yung likod?
Ha? Eh, pwede naman dyan.
Isa pa, wait ba?
Ah, di, puti nga, puti, puti.
Ah, puti.
Wait.
Isa.
Dalawahin mo na.
Dalawa.
Ah, yeah.
Okay.
Puti.
Puti mo, siyam.
Siyam. Wala na. Wala na. Ayos, pangulo na yan. Kasi, ha?
Kakapin na lang ako, boss.
Oh.
Kakapin na lang ako.
Asan na yung ano, yung papel ng iba?
Thank you for watching mga ka-junk.
Dito yan. Ayan, ano po, nagtutulong ko yan.
Please subscribe my YouTube channel. And please like and share sa aking mga videos mga ka-junk. God bless. Bye-bye.